Huminga ng malalim at ituon ang isip sa tanong na, ano ang kailangan kong marinig ngayon para maghilom ang aking puso? Pumili ng isang baraha na unang tumatawag ng pansin mo. Huwag masyadong pag-isipan. Just trust your intuition. Harapin ang sakit, pero huwag hayaang lamunin ka nito. Masakit ang heartbreak at hindi mo kailangang magpanggap na okay ka kung hindi pa talaga. Pero paalala ng Three of Swords, hindi ka dapat manatili sa pain forever. Set a timeline for yourself. Bigyan mo ng one week or two para damhin ang lungkot, pero pagkatapos, simulan mong bumalik sa mga bagay na mahalaga sa iyo. Maghanap ka ng bagong hobby, mag-focus sa work or studies, o simulan ng isang self-care routine. I-remind ang sarili mo, ang sakit ay temporary lang, pero ang growth na makukuha mo rito ay panghabang buhay. Minsan, ang losses ay daan para sa magandang simula. Kung ito ang napili mong card, asahang simula ito ng malaking pagbabago sa buhay mo. Masakit siya, pero imbis na pagtuunan ng pansin kung ano ang nawala, tanungin mo ang sarili mo. Ano ang natutunan ko rito? Siguro ngayon ang tamang panahon para ayusin ang finances mo. Mag-invest sa bagong skills o bumalik sa dating passion mo. Sa mga bagay na napabayaan mo dahil masyadong umikot ang iyong mundo sa kanya. Gumawa ng small but meaningful changes. Baka kailangan mong i-unfollow ang ex mo sa social media, magbawas ng toxic connections, o mag-set ng bagong goals. Minsan, ang biggest losses natin ang nagiging way para sa biggest wins natin. Ang healing ay hindi mangyayari overnight. Ipinararating lang sa'yo ng The Star na hindi pa ito ang katapusan. Hindi kailangang madaliin ang pag-move on. Unti-unti mong buuin ang iyong sarili. Iwasan ang negative self-talk at palitan ito ng affirmations tulad ng deserve ko ang pagmamahal at respeto o bukas magiging mas okay ako kaysa ngayon.
Surround yourself with positive people at huwag matakot na humingi ng suporta kung kailangan. Hindi mo mararamdaman yan ngayon, pero darating ang araw na magigising ka at marirealize mong gumaan na ang pakiramdam mo. Para sa iba pang inspirational at motivational messages mula sa tarot, i-like ang video na ito at i-follow na rin ako. Kita-kits sa next na video.